Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay June 14. Ayan, mga kalaki, syempre po, no, 2 weeks na po ng June, mga kalaki. Ilang beses ka na bang nag-aabang ng mga lucky numbers dyan at ilang beses ka bang tumataya sa loob ng isang araw? Nananalo ka ba, mga kalaki? Kung hindi po, subukan niyo po ang mga lucky numbers natin, mga tips at mga ideas po na mga 2-digit lucky numbers ngayon pong 5 a.m. po ang ibibigay ko po sa inyo. I-try nyo po ito, mga kalaki. Kung nagustuhan mo, subukan mo. Kung ayaw mo, lagpasan mo po ang vlog namin. Pero kung natipuhan mo, abay kunin mo ng listahan mo at ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers natin. At pwede na pong ilista, mga kalaki. Tatalagaan nyo po ito ng 3 days bago nyo po bitawan o palitan ang mga numero. Kaya kung handa ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po ang mga lucky numbers natin, mga kalaki, mga bagong sumado po ito, mga private lucky numbers po ang ibibigay natin ngayon sa mga bawat bayan. Kung meron po akong bayan na hindi mabigyan, sabihin nyo lang po at i-reply po natin kaagad, mga kalaki. Cotabato, nagpasalamat sa akin. Thank you din po. Ayan po, nabibigyan ko na po lagi ang Cotabato. Maraming salamat po. At syempre po, mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Ibigay na po natin sa Apayao, 714, Zambales, 930, Palawan, 1012, Muntinlupa, 14-9, Caloocan, 315, Marinduque, 8 Gs, Mindoro, 9 13, Taguig, 1-4, Cavite, 3-32, Bacolod, 7-21, Quirino, 15-26, Tarlac, 5-20, Davao, 13-8, Olongapo, 11-19, Quezon, 4-22, Laguna, 8 Gs, Aurora, 15-7, Aklan, 5-9, Cebu, 21-34, Masbate, 5-17, Ilocos Norte, 6-21, Ilocos Sur, 10-30, Nueva Vizcaya, 23-29, Nueva Ecija, 2-24, La Union, 5-6, Pangasinan, 1-8, Pampanga, 9-30, Quezon City, 5-3. At syempre po, mga kalaki, sa Isabela, 29-26, Tuguegarao, 18-21, Roxas, 14 Gs, Capiz, 5-31, Bohol, 12-16, Bulacan, 17-20, Baguio, 1-30, Bicol, 32-14, Batangas, 7-9. At wait lang po, mga kalaki, may bibili na po ngayong umaga. Good morning. Ano po yon?
RH Red Horse, saka isang yelo.
Red Horse saka isang yelo. Ang aga naman. Grabe naman, ang aga talaga, ha. Ah, kalalabas mo lang. Ayan.
Isang muna. Kumakain namin, hindi ko matulog, ah. Ibabalik ko yung bago. Saka isang Yelo.
Isang? Wait lang, mga kalaki, kukuha lang ako ng ice. Ayan po, kuha lang tayo ng ice. Dito muna natin yan ilalagay. Wait lang po.
Magkano ito?
10.
May isa na. Dami naman.
Isang Piattos. 65, 85, 95. Talaga. Yung bote girl, ah. Ayan. At syempre po, mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay po ng mga 2-digit lucky numbers po, mga kalaki, sa ating masusugid na mga lucky followers dyan. At ito na po, saan na po tayo? Ayan, syempre po, Batangas, 5:31. Bicol, 12:26. Batangas, ay, Bataan, 12:26. Butuan, 3:9. Benguet, 7:12. Iloilo, 15:6. Leyte, 24:29. Samar, 1:28. Parañaque, 16:18. Manila, 7:15. Pasig, 2:28. San Juan, 30:34. Marikina, 26:9. Tabuk, 5:32. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers. Ano po, hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin kasi marami po nagkalat na fake dyan. Dapat i-search niyo Red Parunquin, tignan niyo po ang followers. Dapat meron 400,000 followers, kami po yan. Check. At may second account po tayo, Red Parunquin din, na may naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At TikTok, ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers and mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo. Ayan, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre ito, walang bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan niyo po sa loob ng 3 months sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National Jueteng. Ako po magbibigay mga kalaki para po sa inyo. At syempre sa mga interesado po dyan na subukan ng lucky numbers namin sa private, message na po kayo sa messenger ko at magpa-member na kayo. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at sa mga sasali po ngayong umaga, bibigyan ko po kayo ng discount kaya magpa-member na mga kalaki. Malay mo, nandito ang swerte mo sa amin pag na-code ko ang birth month at birth year mo at nabigyan kita ng mga masuswerteng numero para po sa mga tatayaan mo araw-araw. Okay, at tandaan niyo po, 3 days bago natin palitan ang mga lucky numbers. Ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers po sa Tabuk, 3-4, Romblon, 27-8, Angono Rizal, 9-2, Montalban Rizal, 5-36, Antipolo, 12-20, Taytay Rizal, 10-15, Cainta Rizal, 8-2 at San Mateo, 9:30. Ayan po mga kalaki ang ating mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Maya-maya gising na po mga kalaki para ang swerte dumapo po sa atin. At syempre po, gusto ko pong batiin ng happy birthday ang aking best friend po dyan. Advance happy birthday po kay, ayan, kay Ruel Angelo de Vera at saka kay Gilbert Pader. Shout out po sa inyo. Ayan. Syempre po sa aking teacher, Ma'am Jocelyn, maraming maraming salamat po. Saludo po ako sa lahat ng mga teacher dyan. Hello, hello po sa inyo mga kalaki. Good luck, mananalo tayo. Claim it. Gising na!